Mama.
Ayan ang kainan ngayon
Yung asin.
Ang dami mo nilagay na asin ah.
dito. Boodle fight talaga.
Hindi pa nga tayo nagpicture eh.
Hindi, mala- may lasa na siya pag ano.
Pero, ang aming ulam ay ginatan na langka na naman.
Pero pagka ang kanin.
Galing sa puno.
Na naman. Di ba yung kanina?
Ano?
Gengge.
Ah.
Yes.
Tingin.
Nga asin nga ako.
Mm, peke yung asin.
Nandito sa tabi naman yung mga
Peke to. Ginatain. Punas dyan.
lanchones.
Ayun ko na yan.
Gusto nyo kumain?
Hindi, may lasa na siya kanina.
Madami kasi talaga yung luto.
Hindi, may lasa na nga yan. Pag may kanin kasi.
Ang aming ilaw. Ayun.
Mm, asin.
Ah, saan pala yung sili?
Solar.
Yung sili daw. Mm.
Wala lasa yung sili.
Hmm? Pinutol mo lang?
Palot yan eh. Yung ano yan eh.
Palot yan?
Hindi siya maanghang.
Hindi yan yung maanghang.
Kala ko yung sili nga kanina ng ano yun, yung ginagamit sa ano.
Labuyo.
So,
Ba't nagsisika kayo dyan?
Ah, yung sauce po ng
sarap ng kain yan, ah.
Mausod mo nga to kasi di naman walang space dyan, oh.
mga inasal.
Saan? Ito?
Hindi, usod ka doon kasi si Saya, oh.
Mm.
Tingnan mo naman sila ditong tatlo sa yung kaliit-liit na. Tapos ito lahat sa'yo, space mo, oh.
Okay.
Maanghang din.
Uh-huh. Ayun, natikman na natin yung bilog daw doon.
Mm. Sarap.
Sarap ay saya.